Belle Mariano nakisaya sa Cebu sa Sinulog Festival kasama ang cast ng Can't Buy Me Love. At nung paglabas ni Belle, talagang grabe ang mga sigawan ng Cebuano kay Belle. Pati sa Cebu ay napakaraming sumusuporta sa kanya.
At dahil hindi nila kasama si Donny Pangilinan, talagang mga cast at kaibigan nila ay todo alalay kay Belle.
Talagang todo ang alalay nila kay Belle tuwing hindi ito kasama ni Donny. Siguro sabi ni Donny, huwag nilang pabayaan si Belle doon. Kaya hindi nila nakasama si Donny Pangilinan sa Cebu dahil galing pa lang last week si Donny para mag-promote sa kanyang movie. At may post pa nga nung Saturday si Donny na nag-tennis siya. Talagang hindi niya nakakalimutan mag-me time kahit hectic na hectic ang kanyang schedule. Sa kabila ng kanyang araw-araw na taping, meron pa siyang pinapromo para sa kanyang movie.